Miss Jaclyn Jose. At ito raw ay nangyari sa kanyang bahay just today. Kumbaga, I don't know how it happened, pero ayon sa isang source, no, pero hindi pa ito confirm. I don't know, nadulas ba siya? Or she was found daw na parang
Pumanaw na nga nito lamang Linggo ng gabi March 3 ang veterana at award-winning aktres na si Jaclyn Jose sa edad nito na 59 years old. Hindi pa din malinaw sa ngayon ang totoong dahilan ng kanyang biglaang pagkamatay dahil hindi pa nagbibigay at naglalabas ng official statement hanggang sa ngayon ang kanyang pamilya at kanyang mga anak na sina Andi Eigenman at Gwen Garimond. Maging ang mga autoridad ay hindi pa din isinasa publiko ang naging dahilan ng kanyang biglaang pagpanaw dahil kasalukuyang masusi pang iniimbestigahan ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Gayunpaman ay ayon sa mga balita ay natagpuan na lamang umano ang aktres na si Jaclyn Jose na wala ng buhay sa kanya mismong tahanan sa Loyola Grand Villas sa Quezon City nitong Linggo ng gabi. Samantala, isa namang malaking katanungan sa iilan kung paano natagpuan at nalaman na wala ng buhay si Jaclyn Jose sa kanyang tahanan dahil ayon sa isang trusted social media channel ay nag-iisa lamang ito na naninirahan doon dahil umano ang kanyang kasamang kasambahay ay kasalukuyang umuwi muna sa probinsya at alam naman natin na si Andi Eigenman ay naninirahan na sa isla ng Siargao kasama ang kanyang pamilya at ang kanya namang isa pang anak na lalaki na si Gwen Garimond ay nag-aaral sa Amerika. Ang tanong ng marami ay kung paano nalaman at nakarating sa mga autoridad na wala na itong buhay sa kanya mismong tahanan ngayong linggo dahil nag-iisa lamang ito doon at kung may nasabihan at natawagan ba ito bago siya tuluyang pumanaw. Gayunpaman ay atin na lamang antabayanan ang iilan pang mga updates at details sa pagpanaw ng batikang aktres na si Jaclyn Jose.
Marami na nakakaalam, anak ko, nakalagay sa posts nila, yung tungkol sa balitang pumanaw na nga ang ating batikang actress, ang award-winning actress at napakabait na kaibigan na si Miss Jaclyn Jose. At ito raw ay nangyari sa kanyang bahay just today. Kumbaga, I don't know how it happened, pero ayon sa isang source, no, pero hindi pa ito confirm. I don't know, nadulas ba siya? Or she was found daw na parang nangingitim na, na nakita sa kanyang bahay, nangingitim na si Jaclyn na wala ng malay, na she's gone already. Kasi wala siyang kasama sa bahay, she was all alone. Ang kanyang kasambahay ay nasa probinsya. Eh si Andi naman, di ba, naka-base sa Siargao. And her son is in America, nag-aaral.
Nasa ibang bansa, oo.
So ngayon, nag-aaral, nag-work, I don't know. Pero kaya mag-isa lang si Andi sa bahay. Sanay naman mag-isa yan eh. I think she lives in a condo, ayon sa isang friend. At yung nga, natagpuan na ng patay. Ako nga, ang tanong ko lang is that, how did they know?
How did they know na Jaclyn is gone? Na kailangan nilang buksan ang bahay para to look for her, to find out kung ano nangyari sa kanya. Kasi wala naman siya nakakausap. Kasi siyempre, if she died in her sleep or nadulas nga siya or na cardiac arrest, unless may natawagan pa siya. May natawagan pa siya. Pero ayon sa balita, parang wala naman akong nabalitaan na may kausap siya para ma-inform that something's wrong with her. Kaya ang details daw ay to follow, pero nandun yung SOCO.
Oh, nandun na SOCO.
Pumunta ang SOCO, di ba ang SOCO normal yan eh.
Nandun na rin
Normal yan.
sila Cherry Pie Picache, oo, si Coco Martin, oo.
Si Cherry Pie Picache, si Coco Martin ay pumunta na sa site.
And I'm sure yung mga pamilya nila, Nay, iba siyempre, for the longest time na hindi nila nakakasama ang kanilang nanay.
Ayun. Ay, nako.
Alam ko, naramdaman ng pamilya, ng mga anak niya lalo kung gaano niya kamahal yung mga anak niya.
Yes.